Talagang oh, pag-ihaw. Talagang pag-tuna. Tuna, ma'am. Pagsigaw. Ma sa A kano sa dito? P50 e po, isa e tin. P180 po. Yan, ma'am, sa uh? harvest. Maganda siya, magmulang Harvest talaga. Yelofin, ma'am. Yelofin, ma'am. Balaga. Yelofin, ma'am. Yelofin. Yelofin. Yelofin, ma'am. Yelofin, ma'am. Yelofin. Yelofin.

Ma Magkano dito mano oh, ma uh, ma toy 100 hundred ma'am. forty lima lapis one hundred and fifty bilang kung ano kita pinto yung may apat ang dalawa malalaki

Pampano, ma'am? Ikaw lang kakaan. tatlo. Pagpuhan na lang? Para isang... Um, Lagyan ng ice, ma'am. Lagyan ng ice. Lagi ang sabunan, ma'am. Sa atin. Hindi po. Sa atin, di malaki Yan.

Ay, iwalay mo na yung dalawang yung dalawa tatlo. At, ate, iwalay mo na yung dalawa. Yung dalawang plastic, tatlo. Plastic yan, para madaling ano. Pag sama-samahin na yan. Ito. Oh. Ilan lahat yan? Maliwalo ma, lahat.

Wala ka pa dyan Manila, te. Diyan kami nasa Manila. Ay, hindi naman. Ay, hindi naman. Di to. Awakan dito sa posit mo na ganito ate? 350, <makes> <makes> frozen din naman yung ano nila. Hmm? Ano yan ate magkano? 450 mo. wala ka tayo. Magkano ba yung Ay, ang tanihan rosip Apa yung nag... Sa bali Sa balik. Lalagay natin sa box. Ito yung na no? Ay, sorry. Sandaan, one port? Opo. Uh ah -uh. Oo. Oh Oo. -oh. Oh. Sa libertad kan lumilim. Ang dahan ng tuyo. Around the clock. may motor. Oh, bilisan nyo. May sasakyan. <tinyo> Sana doon na lang tayo. Nakala ko, mas mura dito. Hindi naman tayo nagtanong. Lilipat si Kairi, namiss niya mama niya. <laughs> Lilipat dyan, si Kairi. Uh, gusto ko lang, gusto lang daw niya. Ah, uh, oh, yung sleeper mo. Cool. Nagsawa na siya sa gulo dito. Gusto niya natang manaimik. Uh, sige na. <laughs> Bye bye. Bye bye. Bye-bye. Excited pa naman din ako sa ano nila. Ito bangus. Bangus.